Yan, magandang umaga sa inyo mga bro. At sa kawill na uli tayo ngayon susubok. At medyo kumalma. Wala pa uli sa lambat. Sa kawill muna uli susubok tayo mga bro. Yeah. Pamain ko uli mga bro yung maliliit na isda. Yung dulong kung tawagin. Sana may dumawi. Yung makulimlim ating kapaligiran. Pagpiyumos agad sa ilalim. Ano? Ay.
Oh, kain. <clears throat> Tamay, tamay. Dawi kayo, dawi, kahit ano. Ang ulam-ulam man lamang. Lambat ako kanina mga bro. Wala pa dawi, wala pa huli sa lambat. Wala ang lagidlid o tambaka dito sa amin. Aha. Tamaan. <laughs> Wala na, pain.
Maliliit ang bunganga. Walang malaki-laking nadawi. Maliliit din siguro ang isda. Amay. Boss, bye. Tatamaan din kayo. Kayo mga matachambahan din kayo. Okay, banat. Banatin yung banate. Matachambahan ko rin kayo. Kung ano kayong isda dyan. Chamba-chamba lang.
Talaga. Uriw-riw. Aha. Tama na. Kumain na lang ng kumain. <laughs> Ah, saan kaya malalaki din eh? Ayaw makipag-agawan ng malalaki. Sarap-sarap ng pamain. Pag hindi kayo nakipag-agawan, hindi kayo makakatikim. Ubos ng ubos sa maliliit. Ah, maliliit talaga mga bro. Oh. Kaya pala hindi tamaan. Maliliit. Bisugong maliliit. Yung malaki-laki naman. Yung may trili ilahi.
Pamain ko talaga mga bro, dulong oh. Baka sabihin nyo, nagyayabang ako nga pamain dulong oh. Yan oh. Dulong yan oh. Yung maliliit na inasnan. Para kumunat. Inasnan ko. Para kumunat siya. Ah, siguro yung ibang hindi nakakasubok mag-iisip din na dulong maipain. <laughs> Hindi naman siya nasabitan mga bro, isinasampay lang sa kawil. Gawa ng pagsabitan, hindi man maano sa kawil, tamaan. Ala. Wala akong malagyan ng camera din sa harap mga bro. Kaya dyan nakalagay sa likuran. Ah, maliliit talaga mga bro. Oh. <laughs> Tatlo, tatlo. Oh. <laughs> Maliliit lang. Laglag pang isa. Kaya pala mahirap patamaan. Kaya pala mahirap patamaan ng ano. Maliliit na bunga nga. Wala pa malalaki.
Malaki-laki naman. Ah. Ah. Bro, merienda muna tayo at tanghali na. Ha? Merienda tayo, merienda. Sinasamantala ng pangawil at medyo kalma pa. Kahit madalang ang dawi, nakakapagtaas naman mga bro. Yan mga bro. Oh, dami. Oh. <laughs> Apat-apat. <laughs> Isang kawil lang ang walang laman. Maliliit lang ang iba.
Kahit maliit, basta importante meron. Tawagin sa probinsya ay kanasi. Okay. Bato. Oh, mga buhay pa mga bro. Oh. <laughs> Mga labas na lang ang mga ano. Oh. <laughs> Labas ang mga tungol-tungol. Ah. Ayan mga bro, pauwi na at yan ang ulan. Pauwi na. Paulan na bro. Ah, babalik na.
Ah, abang na lang sa pagduong mga bro. Yan mga bro, at dumaong na ako. Diyan na ulan. Huh. Diyan na ulan. Labutan pa rin. Woohoo. Woohoo. Ulan na. Yan mga bro.
Mabusog.
Ang naging huli ko. Yan. Meron ding tingin. Yan. Yan, nasa ilalim pa iba.
Ang laki ng tingin.
Yan.
Ang laki ng tingin.
Oh.
<laughs> May 140.
Ay. Tumakbo na pa tabi at ulan na. Inabot pa rin din sa tabi. Yan. Oh. Yan. Okay na mga bro. Yan. Ha. Ah. Ah. Yan na. Ah. Uhuy. Abot na din sa bahay. Ya.
Umalag.
Mga bro. Ah. Lalagay ko na din sa ano. Oh. Ya. Naging huli ko. <laughs> Sari-sari mga bro. Bisugo. May kahit konting pagtingin.
Hindi na dagdagan yung tingin. Ano?
Ang laki ng tingin mga bro. Oh. Grabing laki.
Hindi na dagdagan yan.
<laughs>
Ilan ang piraso?
Ay.
Dalawa?
May gapalat eh.
Dalawang piraso?
Dalawa, isang maliit. Saka isang dambuhala. Mamaw na tingin.
Hindi na na. Hindi na dagdagan.
Yeah. Okay, lagyan ng yelo. Yeah. Oh. Baka may 2 kilo din ito.
Juice Martinez. Juice lang siya. Juice Martinez.
Yan, siya pala. Shout out nga pala kay Josh Martinez. At shout out din kay Ryan Martinez.
Kay Ryan.
Yan, ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan.
Sa mag-anak ninyo dyan, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out sa magkapatid ni Dion Rhodes TV.
Sa mag-asawa ni
Yan. At shout out din po sa mag-asawa ni Ma'am Linda at Sergio Barota.
Ma'am Linda at Barta from Tampa, Florida.
Yan. Diyan sa may Tampa, Florida. Yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out po sa inyo at ingat din po kayo palagi. At shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala kay Brother Jimbo TV. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. Yan. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay,
Roselyn Dulay.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay,
Germisi Dino from Kuwait.
yan, shout out din no. Pakibilis. Shout out din kay,
Edgar Malino from Naga City, Camarines Sur.
yan, shout out din po. At shout out din kay, yan, shout out sa inyo bro.
Alias Waway.
At shout out din kay,
Chris Vlog.
yan, shout out din po. At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Inkar Pingol.
At shout out din kay, yan, shout out din po.
Daniel KTS.
At shout out din kay, yan, shout out sa inyo mga bro.
Bong Machiti Vlogs.
At shout out din kay,
Family Makmak from Port Barton, San Vicente, Palawan.
yan, shout out po. At shout out din kay,
Jose Panganiban from Camarines Norte.
yan, shout out din po. At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Larsky Nolasco.
At shout out din kay, yan, shout out din po.
Oli Adventure.
At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Emmanuel Abuel.
At shout out din kay,
Randy Martinez from Quezon Province.
yan, shout out din po. At shout out din kay, yan, shout out din po.
Aldrich Aguilar.
At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Matandang Spero.
At shout out din,
Tatakons TV from Saudi Arabia.
yan, shout out po. At shout out din kay, yan, shout out din po.
Noraldin Amor.
At shout out din kay, yan, shout out sa inyo bro.
Dong Vlogs.
At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Lipinong Mangyan.
At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Jomar Lambuson.
At shout out din kay,
Tami Linda Gigantuka Bartula.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Junmar Ritual from Dingalan, Aurora.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Albert Aquino from Cabanatuan City.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Riste of Cuera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay, yan, shout out din po.
Jovin Tingson.
At shout out din kay,
Jimmy Dulay from Bicol Bulan, Sorsogon.
yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Kauragon TV Official from Kuget, Camarines Sur.
yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Roberto Sanchez.
yan, shout out din po. At shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala sa aking mga kapatid. Yan. Shout out sa inyo at ingat kayo palagi. At sa aking mga pamangkin, shout out sa inyo. At shout out din kay,
Alberto Lasiste Yasima Family.
yan, shout out din po. At shout out din kay, Sige, shout out din kay.
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Raymond Condisa ng Roxas, Palawan.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Bartolome Grutas ng Montalban, Rizal.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Bernardo Valdez.
Yan, shout out din po at nga pala, shout out nga pala sa mga nakapag-subscribe po sa akin at maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi at sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po at shout out po sa inyong lahat. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap buhay dyan, shout out po sa inyo. Dumilim na. Ingat kayo palagi dyan mga bro. Yan, mga kababayan ko na riyan, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi at sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po, shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw at sa inyong paghanap buhay. Yan. Abang na lang po kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli sa panonood. Luzon, Visayas, Mindanao po muli. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.